Nga unang kalipay hilabihan, kay tuwan ang namugna unang kalipay hilabihan. Ako kalipay ang akong gibati, may buktong kang paagi niining kinabuhi. Way sulod ang akong pagtuo nga matuman ang atong mga Kay aniya ka man
Ang gabi, yung itwel na. Utwal na day.
pagpangga nagtugtuna.
Dili mabalhin ang tingin kasing-kasing. Kung salig ka na, ako magpabilin. So guys, pag magdilig kayo ng halaman, ang importante talaga ang puno, ang punuan. Kasi pag ganito lang siya guys, ganyan-ganyan, hindi yan tumatasop ang tubig. Tumatasop. Hindi yan naka-absorb ang water sa soil. So kailangan talaga i-focus dyan, ganyan. Ganyan sa mga puno. Ayan. Kasi kung ang dahon lang ang iyong babasain, mamatay ang, ang tanim. I will show you guys. Nabuhi ng aking taro. Ah, tingnan nyo guys. Sino makaka-relate niyan? Ayan! May gabi na ako. Maka-utan na ako. Maka-utan next time. Dili mabalhin. Okay, continue. So this is my number one activities in the morning after my breakfast. So, pag ako nagdidilig ng halaman mga guys, it should be good for two days. So, medyo dami-damihan natin ng water. Ang puno. Ayan. So, puno lang ang ating babasain, hindi yung sa dahon kasi malaglag yung mga bulaklak, yung mga flowers. So, puno lang talaga ang importante. Puno ng mga halaman ang importante. Ayan. Ayan o, sayang yung bulaklak na nahulog. Hmm. So, ayan. Pwede na natin yan tanggalin. Ayan.
Tawata na, Olivia. So, ayan, marami na yan guys. Kasi malakas to guys, oh. Super. Super lakas. Ay, nabasa na to. Oh, ibalik natin. Hmm, di ba? Hmm. Pagkatahom ni mo, Olivia. Oh, let's go to the other side. Good for two days. So, ganyan lang ako guys pag nagdilig ng halaman. Ang puno lang ng tanim. Yan, gusto ko yan. Maganda. So, I think itong tanim na to guys, ito. Maganda yan siya sa ano, summer. Kasi nakaka-survive. It's a kind of a succulent. So, nakaka-survive siya guys kahit hindi mo dinidiligan ng everyday. Oh, di ba? Tapos na ako guys. Oh. Ayan lang. Oh. Thank you for watching. Oh, ayan. Basa na siya. Sana mutubo na yung okra na inano ko. Akong di tanom. So, namulaklak na siya guys. Oh, itong bagong bili ko. Yan. Ang ganda ng panahon. Ay, ang sarap. Parang umuulan. <laughs> Woohoo! Ayan, another tanim. So, ito ang ano. Ito guys, ang tinutukoy, ito guys, ang tinutukoy ko pag nagluluto po ako, ang dahon lang talaga ang kinukuha ko. Tapos ito ang itatanim ko. Kaya, yan siya guys. Oh. Matataba. Matataba like me. Oh, di ba? Ayan. Tsaka mayroon pa doon. Ayan oh, kinuhaan ko na ng dahon.
Okay. <laughs> Thank you for watching.